Yes! Welcome back! Good afternoon mga kabunso. This video is magluto tayo ng samak. Magluto tayo ng isda mga kabunso. So mga kabunso, samahan niyo na kayo in three, two, one. So nandito tayo sa kusina mga kabunso dahil tayo ay magluto ng samak. Kaya mga kabunso, samahan niyo na ako kung paano ko magluto ng samak dito sa Saudi Arabia. So first is mayroon akong tomat. Yan, may tomat ako na in-slice and then, syempre, meron tayong basal, pelpel bared with pelpel har. Yan. So first is meron ay, then meron tayong sauce. So itong sauce yon ang ginawa natin mga kabunso. Yan. Yan ang sauce natin mga kabunso dahil yan ang gusto nilang ilagay sa ating samak. So, yan. And then, ito yung samak ko mga kabunso. Yan. So, tatlong samak and then, meron pa ditong dalawa. Ayan, tatlo, bali lima ang lulutuin natin mga kabunso. Kaya mga kabunso, samahan niyo na ako. Yan. So, tayo ay magluto ng samak. Yan, magluto tayo ng samak. Hugas muna tayo ng kamay. So, tikman natin yung sauce natin mga kabunso. Hmm? Kahang. Kahang na masarap. So, nandito yung samak natin mga kabunso. So, ito ang ilagay natin. And then first, lagyan muna natin dito ng pilpil dito sa loob. Dito sa tiyan niya mga kabunso. Lagyan natin siya ng pilpil. Yan. So, ganyan natin siya paglagay. And then, ito. Yan. Lagyan natin pilpil sa loob. And then, itong isa. Yan. So, kailangan natin siya idikit-dikit para magkasya silang tatlo. Yan. Yan. Yan dapat. And then, lagyan natin siya ng basal. Ito yung basal. Lagay natin.
Lagyan natin, lagay natin sa ilalim yung basal para walang, walang langsa, walang amoy. Yan kasi ang gusto nila. Ayan. Lagyan natin ng basal yung ulo ng isda. Ayan. And then, syempre, lagyan natin dito ng pelpel barid. Ayan. Lagyan natin ng pelpel barid yung ulo ng isda. Ayan. Ulo ng isda, lagyan natin ng pelpel barid. Ayan. So, ganito tayo magluto ng isda, mga kabunso. Ayan. So, ganito kasi ang request nila kung paano magluto. Ayan. Hindi ko na pinasama yung isa dahil hindi na siya magkasya. So, ito lang ang lulutuin natin.
Ah, baka pagtakbo mo mamaya, hindi ka makatakbo.
Oh, sorry ha, kasi hindi yung sa'yo, hindi ko napasok ha. Tat mm.
Ah, tatlo lang sa kanila lang yan.
Oh, tatlo lang. So, yung dalawa mga kabunso, yung isa kasi mga kabunso sa kasama ko. And then, hindi na kasya dito sa ano ko, lalagyan.
Malay mo, may tira dito. Tikman ko na lang.
Okay.
<laughs>
Oh, kung may tira daw, ito yung mga kabunso. And then, lagyan natin ng sauce.
Prito na lang. Prito.
Mm. So, lagyan natin siya ng sauce mga kabunso. And then, magawa tayo ng rice. So, ito yung sauce natin mga kabunso is ilagay natin sa para diretsahan na ito mga kabunso dahil nagmamadali na ang kadaman nyo. So, kailangan na natin ilagay yung sauce. Bismillah.
Yan. So, kailangan natin dahan-dahanin paglagay ang ating sauce. Kailangan dahan-dahan lang at huwag ibigla. Yan. Yan. And then, hukayin natin siya mga kabunso para malaman natin kung magkasya yung sauce natin. Yan. And then, lagyan natin ng kisbara bigdonis. Lagyan natin ng bigdonis mga kabunso. Hinaan pa natin ng apoy. Yan. Kaunti lang ilagay natin mga kabunso ha, huwag marami.
Lagyan natin ng kisbara at bigdones. Lagyan natin ng bigdones siya mga kabunso. Kasi ito kasi ang gusto nila lagyan ng lagyan ng kisbara. So, lagyan natin siya ng kisbara at bigdones. Yan siya mga kabunso. Kasi konti lang ang inilagay natin. Yan.
So mga kabunso, so ito na yung samak natin. So ilagay na natin ito siya sa poron mga kabunso. Yan, lagyan na natin siya ng gaster kasi nakaready na ito siya mga kabunso. And then ten minutes, uh, thirty minutes lang ito, maluto na to siya dahil ang sauce niya is luto na. Kaya mga kabunso, tatapusin na natin ang video na ito dahil ako ay magpatuloy na magluluto mga kabunso. Dahil si Modra is coming na si Modra mga kabunso. Kaya mga kabunso, ingat, God bless and bye-bye. Yes mga kabunso, don't forget like, share, and click notification bell for more update ng aking mga video. Kaya ingat, God bless and bye-bye. See you next video mga kabunso. Bye-bye, ingat. Yan ang samak ng Saudi. Yan ang samak ng Saudi. Kaya ingat, God bless and bye-bye. See you next video mga kabunso. Bye-bye, ingat.